Hello 18s, usapang trending na naman tayo, of course with Mahalima. Kahit kanselado na ang kanilang concert sa Singapore ay tuloy-tuloy pa rin ang pagiging trending nila sa Singapore kasama ang mga Singaporean fans at mga Pinoy 18s. Ano ba ang ibig sabihin ng trending? Yan po, top 5 po, kasama sa top 5 ang ating Mahalima sa buong Singapore sa pagiging trending. Ito ay gaining popularity. Pinag-uusapan sila at ginamit ang kanilang hashtag sa isang social media sa buong Singapore. Congratulations Mahalima, top 5 trending kahit kanselado na, kahit cancel na ang ticket nila at concert sa Singapore.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.